Wow, eto na pala yung Clark Railway natin. Malapit na malapit na matapos mga kabilog. Kaya tune up lang po kayo at papanoorin natin lahat ng view dito sa Clark. Okay, good morning mga kabilog. Ito, nandito na naman ako. Ayan, na, nasa harap ninyo. Magbibihis na naman ako niyan. Siyempre, daily routine po natin mga kabilog is pupunta po tayo ng trabaho. Ayan, magbibihis na po tayo. Tulad po nakikita ninyo yan, magpre-prepare na po tayo niyan. Kaya, watch out and don't lose hope. <laughs> Ano daw?
Kapitan nga. Saan? Hi. <laughs> Mayor. Mayor. May. Happy Fiesta.
Ah!
Happy Fiesta.
Oh, mamaya pa kayo makalabas.
<laughs> Aru!
Haba niyan. Dapat kanina pa kayo umalis.
Wala eh.
Ano pa yung bundok niya sa dulo?
Labas tayo, labas. Happy Fiesta, Bamban. Oh, ang gagaling ah. Saya ng fiesta ngayon ah.
Ay kayo po, ay kayo po, makalive pa ako.
Oh, makalive tamo. Nagbibideo din ako. <laughs> Happy Fiesta, Bamban. Ganito po pala yung fiesta nangyayari ngayon dito sa amin. Solid, masaya. Dati wala mang ganyan. Happy Fiesta mga kababayan. Happy Fiesta rin sa traffic.
Isa napakatinding traffic yung nararanasan natin ngayon mga kabilog. Okay, kung nakikita nyo naman, solid sa traffic. Bale, ito po yung daan na palabas po ng kanto dun sa amin. Kaya dito po sila pumasok. Kasi po, piyesta po Bamban ngayon. Nakikita nyo po kanina yung magandang nakasakay ng kalabaw na chinita salamin. Ayun po yung mayor namin po rito, Bamban. Ang ganda niya po mga kabilog. <laughs> Sana all. Sana all na lang. Ayan na, hindi na tayo makalabas. Ano nang gagawin natin ngayon? Malilate na tayo sigurado. One way. One way ticket. Oh man. Malapit na yon ah. Muntikan na. Okay si kuya, nagpa-vlog din si kuya. Oh. Shoutout sa'yo kuya. Shoutout mo naman yung vlog ko. Okay. Ganito pala kasaya dito sa Bamban pag piyesta. Dati kasi piyesta dito parang, parang wala lang eh. Ngayon ko lang naranasan to simula nung naupo yung bagong mayor na babae. Galing talaga siyang mayor. Ngayon lang naranasan namin dito sa Bamban ganitong klaseng piyesta. Kasi dati wala mang simpleng ano lang, wala mang ganong parada ng parada ng mga kalabaw. Walang ganon. Okay. Ay, ito nga lang. Yun nga lang, makakaranas ka ng napaka-traffic palabas. five hundred meters lang yung lalabasan mo, hindi ka pa makalabas ng mabilis. Kasi nga, yun nga. Pero okay lang, paminsan-minsan lang naman yan. Paminsan-minsan lang naman. Paminsan-minsan lang di makalabas ng maaga. Okay lang yan. Ito yung daily routine natin mga kabilog. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong trabaho meron ako. <laughs> Para, para malaman naman ng iba natin mga babayan dyan. Morning sir. So maraming pulis po ngayon dito po sa may kanto. Ito, nakalabas na po tayo ng kalsada mga kabilog. Ako ay dire-diretso na po tayo ngayon yan. Let's go!
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Andito na tayo sa may tulay mga kabilog. Ano, makipaghabulan ba tayo? Hindi, joke lang. Chill ride lang tayo, pupunta lang tayo ng trabaho. Chill ride lang. Kasama natin si Marites ngayon kasi siyempre magtatrabaho din siya. Ayan nga pala yung mga picture ng ano, ng mga candidate dito sa Miss Bamban. Ayan, gaganda nila oh. Pero yung type ko yung ano, yung yung Aita. Ang, ang lit ng mukha niya, sobrang ganda. Morena. Ay, hindi siya morena. Medyo maitim siya pero solid. Ganda. Ang lit ng mukha niya. Para siyang si Barbie na black version. Maganda siya. Mas maganda pa siya sa mga Nigerian ba yan ng mga babae. Okay. Yung pagkatapos po pala ng tulay na yun is wala na, Mabalacat na. Nasa boundary lang po kasi tayo ng Tarlac. Barangay Tarlac na ano, eh Barangay Lourdes dito po sa may Bamban. Boundary po siya ng yun, Tarlac City. Probinsya. Ano ba yung pinagsasabi ko? Mali-mali naman. Yan. Chill ride lang. Pero parang uh, medyo mabilis na to. Papalo na ako na sa ninety niya, no? Okay. Wala na, malilate na tayo eh. Oh my God, ang laki niya. Sige, paunahin na muna natin. Delikado tayo dyan. Ang laki-laki niya. Ang laki-laki mo. Di ko tumingin sa kalsada. Joke lang. Solid talaga. Pero nyo, araw-araw ko itong ginagawa mga kabilog. Ilang motor na yung dumaan sa akin. Dito, tatlo na. Sa daan na to, araw-araw talaga. Pero okay lang, ganun talaga ang buhay. Ang buhay nga naman, parang gulong. Paikot-ikot lang. Ikot-ikot lang, ikot-ikot. Ikot-ikot lang.
Kailangan talaga doble ingat sa daan, delikado. Pagmamaneho mo araw-araw ng motor, di mo alam kung anong kapalaran mo. Kaya advice ko sa lahat ng mga motorista, doble ingat. Tulad ng ginagawa ko ngayon, no? Di natin alam na to, pagewang-gewang yung nasa harap ko. Gusto atang mag-overtake. Pati ako, overtake na rin. Overtake na rin. Ay nako. Solid. thirty-eight kilometers yun, no, mga kabilog. nineteen. Pabalik nineteen, ganun. thirty-eight kilometers po balikan. Ito pong araw-araw na nilalakbay namin ni ano, Bogart. Dati si Noah yung partner ko dito ngayon. Pero ngayon, pina, pinagpahinga ko na muna si Noah kasi matanda na si Noah, mga kabilog. eight years na siya sa akin. eight years ko na siyang ginagamit. Kawawa naman. Kaya solid yung serbisyo ni Noah sa akin. Kaya ngayon, ito na naman si Bogart. Pero actually gagamitin ko pa rin naman yun si Noah eh. Paminsan-minsan na lang. Kasi, sana, matanda na si Noah. Uugid-ugid na. <laughs> Siguro sa mga ano na lang, mga adventure na lang na pupuntahan ko, yun, dadalhin ko si Noah. Kunyari mamumundok ako. Yun. Pwedeng pwede si Noah. Malakas si Noah eh. Pwede siya sa mga maputik na lugar. Dapat palitan ko na yung gulong nun eh. Mang off-road. Gulong kasi nung pang ano pa lang eh. Ah, sinesenyasan ko siya. Gusto niya rin pumasok. Sige kuya, pagbibigyan naman kita eh. Hindi naman ako madamot. Sa atin lahat yung daan na to. Idol ko pa naman yung kulay ng Honda Click mo na yan. Idol na idol ka, mekos-mekos natin yan.
Ayun na, nandito na tayo sa may Clark. Papasok, Mabalacat Gate. Sana ngayong linggo makapag-rides naman ako. Nakakasawa na kasi. Araw-araw na lang ito yung dinadaanan ko, mga kabilog. Trabaho eh. Kung magawa, ganun talaga ang buhay. Kailangan kumayod para mabuhay. <laughs> Sipag-sipagan lang natin yung buhay natin, mga kabilog. Huwag tayong tatamarin kasi marami tayong mga bills na babayaran. Kumakain din tayo. Ayan, shoutout sa'yo, Kuya Guard. Ayusin mo lang yung trabaho mo dyan, ha. Poste ka lang dyan. Habang kami ay mag-rides na. Okay. Shoutout sa lahat ng aking mga kaibigan. Lahat kayo, alam nyo na yan. Hindi ko na kayo kailangan isa-isahin. Marami kayo eh. Pa-share naman po ng ating video, mga kabilog. Paki-follow na rin po ng ating Facebook para po marami na po tayong masiyahan. <laughs> Ah, maraming maraming salamat po sa ating mga nanonood po ng ating video. <laughs> Paki-follow na lang po ng ating, share na rin po ng ating video, mga kabilog.